Hi everyone! Ngayong araw ay i-share ko naman sa inyo kung paano gumawa o mag-edit ng YouTube channel art or YouTube banner gamit lamang ang Canva app. Kaya tara, samahan niyo ko. Tayo'y magsimula by opening our Canva application. I-search lamang ang YouTube banner upang makita ang template. And as we can see, ang daming free template sa search result. However, most of the template doesn't actually fit when viewed in different device. Kaya naman, gagamit na lang tayo ng blank template at tayo na yung magko-customize ng size nun by putting guidelines. Upang makapaglagay ng guidelines, i-click lang ang Create Blank YouTube Banner, i-click ang File, View Settings, Show Rulers and Guide upang lumabas ang mga rulers. O kaya naman pindutin ang Shift plus R sa inyong keyboard for ruler shortcut. And based on my research, the best size for YouTube banner when creating it with Canva is 508 and 932 for horizontal ruler lines, and 507 and 2053 for vertical ruler lines. Para makapaglagay ng horizontal guidelines, kailangan lang nating pumunta dito sa ruler na nasa itaas at click and drag yung line papunta dito sa template. At upang makita yung size ng line, tignan lang natin tong ruler na nasa left side ng ating template. At para makapaglagay naman ng vertical guidelines, kailangan lang nating pumunta dito sa ruler sa left side. Then click and drag yung line papunta dito sa template. At upang makita naman natin yung size ng line, dito naman tayo sa ruler sa itaas dapat na tumingin. Ayan, so tapos na tayo sa guideline. Itong nasa gitnang rectangular box ay yung pinaka-safe area natin dahil ito ay visible sa lahat ng device. So now that we're done in customizing the size of our YouTube banner, let's proceed on YouTube banner design.
Nasa sa inyo kung paano nyo i-customize yung design ng channelart nyo. And much better if you will design it based on your channel theme. And this Done! That is how I make my YouTube banner. I hope I was able to help you in creating your channelart too. And please don't forget to like and subscribe. Bye!